Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Kawikaan, Kabanata 18, talata 17. Ang sabi po dito, ang unang pahayag ay inaakalang tama hanggat hindi naririnig tanong ng kabila. Yan. Ito po ang salita ng Diyos. At madalas nating marinig na sa bawat kwento, may dalawang side yan, di ba? Kung sa hukuman, yung inaakusahan at yung nag-aakusa, di ba? So, minsan mga kapatid, ang nangyayari is may mga tao kasi masyadong bias, di ba? Kung ano yung unang narinig niya, pinaniniwalaan nila agad, no? Yun ang mahirap minsan sa tao. Kung ano yung unang narinig nila, pinaniniwalaan nila agad ito. Lalo na kung yung tinutukoy ng kwentong yon ay meron din siyang sama ng loob, di ba? Lalo kung medyo bad trip <laughs> din siya o hindi niya gusto yung taong yon, agad-agad siyang naniniwala. Kasi bakit? Kasi nga, kalaban niya eh. Di ba? Pero dapat hindi ganon mga kapatid, no? Dapat pakinggan natin yung buong both side, di ba? Alamin natin, pag-aralan natin, usisain natin muna mabuti, no? Itikom muna natin yung ating mga bibig kasi minsan na nangyayari kapag meron tayong naririnig na hindi maganda o kwento, is bigla na lang natin ikwento rin sa iba. Diba? Ang problema sa kwento minsan nadadagdagan o minsan nababawasan, no? Kaya ang nangyayari, naiiba yung kwento. 'Di ba? Hindi na yun yung tamang context ng kwento kasi iniiba na ng tao. Kaya dito mga kapatid, no, bilang tayo ay naglilingkod sa Panginoon at hindi lang tayo bilang naglilingkod, bilang tao na rin, di ba? Kailangan is maging wise tayo, i-discern natin yung mga bagay na naririnig natin, pag-aralan muna natin mabuti. Huwag tayo agad-agad nagpapaniwala sa mga nasasagap nating balita, di ba? Kasi nga mga kapatid, sabi doon, alamin mo muna yung, kailangan mo muna kasing marinig yung isang panig at yung kabilang panig. Tsaka mo pag-aralan, sino ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo. Kasi both side na yan, meron silang sarili nilang interest na pinoproteksyonan, di ba? Bawat isa sa kanila may kwento At kailangan na mong pag-aralan kung sino ba sa kanila yung nagsasabi ng totoo. Malalaman mo naman yan kapag ang tao ay nagsasabi ng totoo. Kasi bakit? Hindi nagbabago-bago yung kanyang statement. <laughs> Di ba? Hindi nagbabago-bago yung kanyang kwento. Kasi nga bakit? Kasi totoo yung sinasabi mo eh. Ano ibig sabihin? Pag totoo yung sinasabi mo, balik-baliktarin man, ulit-ulitin man yung tanong, isa lang yung sagot mo. Kasi bakit? Kasi yun ang totoo eh. <laughs> Yun talaga yung totoong kwento. Pero kapag ang tao ay gumagawa na ng kwento against sa kapwa niya, nag-iiba-iba eh. Di ba? Nagkakaroon ng contradicting yung kanyang mga statement. Kasi bakit? Kasi gawa-gawa niya lang yon, di ba? Eh paano? Kaya nga sabi, kung gusto mo nga, sabi nga, kung gusto mo ng kakampi, yung lahat ng kalaban yun ang lapitan mo.
niya,
<laughs> 'Di ba? Baka mamaya nagpapaniwala ka pero ginagamit ka lang din pala kasi yung taong yon, alam niya galit ka rin sa taong yon, 'di ba? May sama ka rin ng loob doon o kaya mayroong mga past story kayo. Kaya niya kwinento yun sa iyo. 'Di ba? Kasi alam niya, oy, may ano kayo, may past kayo na hindi <laughs> maganda. So, hindi mo alam, baka mamaya ginagamit ka rin, 'di ba? Kasi siyempre, yun ang ano eh, hindi maganda sa tao. <laughs> Yun kasi ugali ng tao minsan eh. Kapag nakakarinig tayo ng hindi maganda, lalo na doon sa mga taong kinainisan din natin, minsan nag-ano na tayo agad eh, no? Minsan nagkukumpirma agad tayo, ay totoo yan, totoo yan, kasi alam mo yung ugali ng taong to eh. 'Di ba? Alam ko, kilala ko yan, kilala ko yan, kasi ganito yung ginawa sa akin. So hindi po ganun, mga kapatid, 'di ba? Tayo bilang naglilingkod sa Panginoon, hindi lang bilang naglilingkod, siyempre bilang tao rin, hindi rin naman maganda kasi kung sa iyo rin gawin yun na hindi naririnig yung side mo, eh siyempre unfair naman yon, no? Hindi naman maganda yon, mga kapatid, no? Kaya makikita natin dito, tayo ay tinuturuan ng Kawikaan yung moral, no, na dapat taglayin ng bawat tao, ng bawat nilikha ng Diyos, na huwag tayo agad-agad nagpapaniwala, no, sa mga kwento, sa mga balita na ating naririnig. Kaya kailangan upuan muna natin, pag-aralan natin mabuti, pagnilayan kung ito ba'y totoo o hindi, para ano, hindi tayo magkamali ng mga judgment natin, no, sa kapwa natin, para sa bandang huli, hindi tayo lumabas na kahiyahiya at naging kasangkapan sa pagpapalaganap ng maling balita. So yun lamang, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah.